Magandang gabi, mga kababayan. Narito na ang pinakabagong ulat tungkol sa lagay ng panahon ngayong gabi ng Wednesday, April 23, 2025. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa lagay ng panahon. Base sa pinakahuling ulat ng PAGASA, patuloy na nakakaapekto sa Southern Mindanao ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Ito ang salubungan ng mga hangin mula sa Northern at Southern Hemisphere. Makikita sa imahe ang mga kaulapan sa bahaging ito, kaya asahan ang scattered rains and thunderstorms sa Davao Region, Soccsksargen at BARMM. Pinaalalahanan ng ating mga kababayan sa mga lugar na patuloy na inuulan sa mga nakaraang araw na maging alerto sa banta ng pagbaha at posibleng pagguho ng lupa. Samantala, ang easterlies o ang mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko ang nakaaapekto sa nalalabing bahagi ng bansa. Makikita sa satellite image na halos malinaw ang kalangitan sa malaking bahagi ng Pilipinas maliban sa katimugang bahagi. Asahan sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may mga isolated na localized thunderstorms. Sa kasalukuyan, wala tayong namomonitor na low pressure area o bagyo sa loob o malapit sa Philippine Area of Responsibility. At ang ating weather forecast para bukas, sa Luzon, patuloy ang fair weather condition, ngunit may posibilidad pa rin ng mga localized thunderstorms. At ang temperature sa Metro Manila, inaasahan ang bahagyang maiinit na panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Baguio City naman ay malamig at kaaya-aya na may pagitan ng 18 hanggang 28 degrees Celsius. Sa Laoag ay makakaranas ng maiinit na temperatura mula 25 hanggang 34 degrees Celsius, habang sa Tuguegarao ay posibleng umabot sa pinakamainit na antas mula 25 hanggang 38 degrees Celsius. Sa Legazpi, inaasahan ang temperatura na mula 26 hanggang 33 degrees Celsius, sa Puerto Princesa ay bahagyang maalinsangan mula 27 hanggang 33 degrees Celsius, at sa Kalayaan Islands ay posibleng maranasan ang init mula 27 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Visayas, mainit at maalinsangan mula umaga hanggang tanghali. Posibleng magkaroon ng localized thunderstorms pagsapit ng hapon. Ang temperature sa Cebu at Iloilo ay makakaranas ng katamtamang init na may temperaturang mula 27 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Tacloban ay inaasahang bahagyang maalinsangan na may temperaturang mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. At sa Mindanao, sa southern part ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, posible pa rin ang mga pag-ulan dulot ng ITCZ.
Sa nalalabing bahagi, fair weather conditions pa rin pero may tsansa ng localized thunderstorms. At ang temperature sa Cagayan de Oro, inaasahan ang katamtamang init ng panahon na may temperaturang mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Davao ay bahagyang maalinsangan na may temperaturang mula 26 hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Zamboanga ay posibleng maranasan ang init na nasa pagitan ng 25 hanggang 33 degrees Celsius. At sa lagay ng karagatan, wala tayong nakataas na gale warning sa kahit anong baybayin ng bansa. At sa ating 3-day weather outlook, sa Luzon, sa Metro Manila, Baguio City at Legazpi City, wala pang inaasahang weather system na magdadala ng pangmatagalang ulan. Bunsod nito, asahan ang partly cloudy to cloudy skies at posibilidad ng mga localized thunderstorms. Sa Visayas, katulad ng Luzon, wala ring malawakang weather system. Asahan ang fair weather at posibilidad ng mga localized thunderstorms. At sa Mindanao, sa Metro Davao, inaasahan ang fair weather mula Friday to Saturday, ngunit pagdating ng Sunday, posible na itong maging maulan. Sa Cagayan de Oro at Zamboanga City, asahan ang tuloy-tuloy na fair weather na may posibilidad pa rin ng localized thunderstorms. Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, posibleng makaranas ng mga pag-ulan hanggang Friday, habang sa Saturday and Sunday, posible rin ang mga pag-ulan sa eastern at southern part ng Mindanao. At iyan ang ating weather update ngayong gabi at bukas. Para sa iba pang balita tungkol sa lagay ng panahon, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated. Ingat lagi, mga kababayan!